Hi guys! Ang ituturo ko ngayon kung paano gumawa ng D I Y Rose Gold sa fondant natin. Kasi marami nagtatanong sa akin, Chef, anong gagawin ko kung wala akong makitang rose gold na luster dust? Eh, hirap na hirap na po akong makahanap ka-, sa mga baking supplies po. Actually, ako din po hirap na hirap makahanap ng luster dust na rose gold. So, ang ginagawa ko po, kinukulayan ko lang po ng color pink yung fondant natin. According po sa bet ng client niyo or kung anong gusto po ng client niyo, kung gaano siya katingkad, kung gaano ka-light lang yung rose gold na gusto nila. Ang ginagamit ko lang po ay Chef Master na rose pink. Kinukulayan ko. Pagkakulay po ng fondant natin, i-rest lang po natin siya kahit mga one hour lang. Then, ilalagay na po natin siya sa cake. Pagkatapos po nun, uh, actually, ang ginagamit ko pong luster dust, ito nakita ko lang po siya sa Divisoria. No? Nabili ko siya sa Bake and Chef sa may Divisoria. Nasa one hundred sixty-five pesos lang po siya. five, uh, five grams na siya. Ito yung pinakamurang brand na nakita ko. Sa All About Baking, nasa three hundred sixty-five siya. five grams po. Parehas lang silang five grams. Pero ito one sixty-five. Ito pong nasa All About Baking, three hundred sixty-five. So, ang laki po ng difference. So, ito po yung one sixty-five. At ito po yung three sixty-five ng All About Baking. So, ang laki po ng difference. And ito po yung ginagamit kong color.
Tapos i-rest na po natin siya ng one hour para lang po maganda yung paglagay natin sa cake. Okay guys, okay na yung fondant cake natin, no? So ang ginagawa, ang ginagamit ko lang na alak is Tanduay White. Hindi ako gumagamit ng vodka kasi sobrang mahal niya. So kailangan natin mag-adjust sa presyo para makasabay naman tayo sa market kung gagamit tayo ng vodka. So ito parang nasa ano lang ata to, forty-eight or fifty-eight pesos. So maglalagay lang tayo dito. Yung kailangan lang natin muna, no? Pakonti-konti lang. Hindi natin kailangan magbigla. Ang ginagawa ko, ganito kalabnaw. Ganito siya kalabnaw. Bakit? Kasi, pag, pag in-spray natin siya sa cake, kailangan muna natin na medyo light. Hindi natin kailangan biglain sa kapal. Paunti-unti na paglagay ng gold para matansya natin kung tama na ba yung paglalagay natin ng gold. Saka mahihirapan din yung airbrush natin kung masyado siyang malapot. Yan. Siguraduhin natin na nahalo siya ng mabuti. Kasi mahihirapan yung spray, uh, airbrush natin. Ayan. So, yan.
Nakita nyo agad yung difference niya, no? Kumulay na kagad siya ng rose gold. So, ang ganda-ganda kagad. So, mag, mas maganda gum-, gumamit talaga ng airbrush para pantay siya. Diba? Super nice niya. Rose gold na siya. So, tatapusin ko lang to, tapos papakita ko sa inyo yung finished product natin.